Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Sorry, patay yung signal. Tawag na lang muna. Hi. Hi. Bye-bye. Sige lang, kuya. Bye-bye. Bye-bye, Glay.
Bye-bye. Three, two, one.
Ano? Kinik na na yung assignment niyo. Ay, yung ano niyo. Okay na.
Yung art.
Ay, ba't niya ninuwi?
Bawal, bawal, bawal yung
Hmm, ito talaga.
Uy, na ano?
Ibalik mo. Lagyan mo ng pangalan.
Uy, na ano kasi? Karga mo lang dun sa upuan mo. Eh, si mama ko na ano, na ano. Upuin mo na.
Huwag ka magulo. Ah, lagay mo doon. Talaga. <laughs> Mega shout everyone. Uwi na tayo mga lalab.
Oo, oo, yan. Ay!
Bye.
Bye. Sabi pa ako lang.
Uwi na kami kasi malapit ng ano. Malida, mega love shout out. Wala.
Megalo shout out flower one fourteen. Saka megalo shout out Tita Tita.
Bunso, Flower fourteen, mega love shout out. Uwi na tayo. Gabi na. <laughs> Gabi na. Hapon na.
Oh my God! So time.
May panty ka na, lalab Nida. Thank you. Alam, hindi ka na member sa akin.
Woo!
Huwag kang magulo, shipping.
Oh!
Ah, uwi na tayo. Nawalan ako ng signal kasi wala na ako sa school.
Tapos titignan natin na tayo dati.
Na, ah,
Hanggang malayo daw po.
Talaga, promise. Sabi ni mama ko.
Lalab Nida, si hi. Si Ben.
Nakakasabi ko lang mega shout out. Mega shout out, Tita Glenda.
Tita Nida.
Talo ko na si Tita Nida.
Bibili pa ako ng chicken nuggets.
Wag na.
Dito, oh.
Wag na.
Wag na. Bukas na.
Oo.
Okay. Anong, ano, ulamin mo? Mahal Glenda, paalis na ako, be. Saan ka punta?
Sa bahay natin.
May truck sa likod.
Uy, sorry.
May truck sa likod. Kailangan natin mag-ingat sa pag-uwi.
Getting closer.
Ben, paunahin natin yung ano. Lala Feli Migalo, shout out. Paunahin natin yung truck, ang laki-laki. Hindi ko kaya yan. <laughs> Salamat, Ate Feli. Ay, nako. Ang sakit ng ulo ko kakanin ng mula muna umuga, umaga. Sakit ng ulo ko. Medyo nai-open ko na yung samang ko, kaya medyo relax na konti. Ay, yung aso, oh. Oh, yung aso, tumawid, oh. Pasaway na aso na yan. Salamat, Ate Feli. Oink, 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 oink. Dito tayo sa gilid para hindi maano sa, ano, para iwas sa, ano tawag dito, yung bato-bato. Alam nila, nakamotor ka, Mal? Oh, naka-e-bike ako. Kasama ko si Shibe. Naka-e-bike ako, lalab Nida. Say hi, tita. Hi, tita.
Hi, Tita Feli.
Tita Nita. Miguel shout sa lahat. Drive muna tayo. Namumula-mula pa yung mukha ni Sheila. Oo, lalab. Ako nagda-drive. Dalawa lang kami. Nakasakay ni Chef M. Dito tayo sa gilid. Ayoko sa ano. Mahirap.
Ayan, everyday ko siya ano, hinahatid tapos sinusundo. Minsan naman, nag-i-stay na ako hanggang alas kwatro ng hapon. Kaya nga lang si Mother Cell kasi walang kasama kanina, kaya umuwi ako sa bahay. Uwian, balik uwian. Kaya parang one, two, three, four, parang apat na biyahe. Balikan. Salamat, Lala Mida. Patamsak po. Patamsak po. Salamat. Mayroon yung iba dito na driver, yung mga nakakasalubong mo. Pasaway. Feeling nila sa kanila yung ano, yung, yung daan. Wala sila sa linya. Bigla-bigla lang silang susulpot. Nakaka-stress. Mayra, Villa, ano? Villamor, Miguel, shout out. Pasensya na, nagdra-drive ako. Hindi kita maano, wait lang. Kita igilid natin yung sasakyan. Igilid natin yung sasakyan para mabigyan kita ng jacket mo, di ba? Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan. Thank you, thank you. Na kasi ulan, kaya ano, medyo, oh, parang ganyan, no.
Ano?
Ano nangyari?
Hi, Tita. Hi, Tita Maria.
<laughs> Wala, wala na, naghang na siya.
Me too.
Hindi ko na alam. Paa mo, anak.
Me too, ah. Ah.
Oh, uwi na tayo. Wala na akong makita. Hindi ko alam kung saan nakaharap. Naghang yung cellphone ko. Ano, gumagana ba? Gumagana ba yung ano ko, camera ko? Wala ka nahang. Nahang, no? Dito ako sa gilid. Kasi ano, ang daming ano, ang daming butas-butas sa daan. Ang daming pangalan nito.
Daming bako-bako na daan. Thank you, Lala. Big love shout out. Kita ba yung da? Saan nga ba? Hindi ko alam kung nasaan. Nandito kami, pauwi na. Dito kami sa daan, lalab. Nagdra-drive. Hindi ko alam kung magana yung, ano, yung screen ko. Parang nahang. Naghang siya. Eh, tagilid natin. Ayan, dyan na yung ulan. Okay ba? Parang hindi. Hindi ako.
Wala namang ulan.
Wala, oh.
Walang ulan.
Sa the full. Wala na, wala. Ay, nako. Saan pa yun? Nani, naririnig kita. Pero meron ba view? Dito pa kami.
Tingnan mo yung, tingnan mo yung likod niya.
Hindi, I mean, ang dilim eh. Meron namang camera. Madilim siya. Ano nangyari? Nawala. Saan yan? Hindi ko alam.
Hindi.
Nakikita niyo ba kung saan banda ito? Hindi ko makita eh. Ayan na, may truck na sa gilid. Uwi na tayo. Naka-stop pa ba? Oo. Kasi yung daan, eh daan, yung light, yung view, hindi ko makita. Wow, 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 wow. Kita ako?
Hindi, hindi kami nakikita.
Ako hindi ko nakikita.
Hindi.
Madilim, promise. O, sige na. Ano nakita? Yung kami o yung daan? <laughs> Malapit na. Madilim yung ano ko, yung yung screen ko. Kaya, ano, ah, uh, wala akong makita, madilim. Kagaya ng ano, ulap, madilim dito. Malapit ang ano, umulan.
Wow.
Ba kayo pa si Milani, tawlaman? Laman. Thank you. Daan. Ay, okay. Salamat. Madilim talaga, promise. Ayan, liliko tayo para sa ano, bahay. Bako-bakong daan. Myra, thank you. Hello. Ito yung daan namin na, ye, ano, bato-bato. Nahihirapan yung ano ko, eco-bike ko. Dahan-dahan lang. Nahulog yung puwet ni Shiven. La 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 la. Di ba bako-bato? Bato-bato na bako-bato. Ay, alas puwet.
Ay! Yung kamay ko, naipit sa ano ko, bagol ko.
Ayan na yung ulan. March. Ito. Lapit na tayo sa bahay.
Nakita nila.
Oo. Kita niyo ba kami? <laughs> Kita niyo ba yung daan? Wala akong makita eh. Bakit kaya hindi ko makita yung sa akin? Yan ang ulan. Mm. Brum brum. Ang dilim, grabe. Brum brum na, brum brum. Apo man, busy.
Ano na?
Hindi gumagalaw. Kaya nga.
Kami.
Ito na.
Amay tupig.
Oo. Kontay.
Di mo na.
Hmm. Sino eh? Alam na siya may buklit.
Alis mo si Mabili.
Nge. Anta, ito yung bagadya ay.
Kaya nga. Ben, i-ano mo nga. Start the floor. Nandito na kami sa bahay. Ulitin ko na lang. Ah. Sarado mo na lang, mahal, ah. Saan kayo nakatira? Sa Pangasinan. Pangasinan, Ate Myra. Maulay limatan? Kinaliwa mo sinila to, matiglura mo sinila to.
Tignan yung bag ko.
Ano nila ba? Ha? Please, Mami. Yan, dito na kami sa bahay. Ate Mara, thank you. Stuck up live mo. Kaya nga, na-stuck nga eh. Ewan ko dito, madilim na. Ulitin mo na lang. Ah, sige, sige. Thank you. Wait, ulitin ko na lang.